POGO ban, pagtindig sa ating karapatan sa West Philippine Sea at bloodless war on drugs. Yan ang mga pinakapinalakpakan ng mga dumalo sa ikatlong SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang highlights ng ikatlong SONA ng Pangulo sa pampagising na balita ni Maricel Halili.
Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa.
Nag-standing ovation ang mga dumalo sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Batasang Pambansa nang kundinahin ng Pangulo ang mga karahasang dulot ng POGO sa Pilipinas. Sinundan ito ng pasabog na desisyon ni P B B M.
Effective today, all POGOs are banned.
Lalo nang umalingawngaw ang sigawan.
I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Bukod sa POGO, matapang at klaro rin ang pahayag ni P B B M tungkol sa West Philippine Sea.
At meron na rin para sa nerve pain. The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver.
Ipinangako rin ng Pangulo na magpapatuloy ang hakbang na ginagawa ng Pilipinas para pahupain ang tensyon sa agawan ng teritoryo.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Ceilings, make sure that this intergenerational mandate, this duty, will firmly take root in the hearts and minds of all our people.
Kapansin-pansin ding bahagyang naging emosyonal si Pangulong Marcos nang pasalamatan niya ang mga mangingisda at mga nagbabantay sa West Philippine Sea.
Sa buong sandatahang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo.
Natalakay din sa SONA ang war on drugs. Sa ngayon, nabawasan na raw ang mga barangay na apektado ng ilegal na droga. Pero paglilinaw ni P B B M, walang puwang ang pagpatay sa kampanya kontra droga ng kanyang administrasyon.
Our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established eight E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them.
Bago yan, nabanggit din ni Pangulong Marcos ang isyong malapit sa sikmura ng mga Pilipino, mahal na presyo ng mga bilihin lalo na ng bigas.
Alam kong damang-dama ninyo ito. Hindi natin winawalang bahala ang inyong mga hinaing at hirap na dinaranas. Nagsasagawa rin tayo ng mga kaugnay na hakbang upang pababain ang presyo at madagdagan din ang ating supply ng pagkain.
Kaugnay niyan, target daw ng Administrasyong Marcos na gawing permanente na ang Kadiwa stores para sa mas murang presyo ng mga bilihin. Sa usapin naman ng kuryente, inaayos na raw ng pamahalaan ang kaliwat kanang brownout sa bansa.
Patuloy tayo sa pagdadagdag ng mga infrastruktura ng kuryente na magpapababa ng presyo.
Ilan pa sa mga ibinida ni P B B M ang paghahanda sa La Nina, modernong patubig para sa El Nino, pagkakaroon ng bakuna kontra swine fever, mas malawak na sakop ng internet sa bansa at mataas na employment rate. Bago matapos ang kanyang talumpati, tila nagpasaring naman si Pangulong Marcos sa mga aniyay nagsasawalang bahala sa mga problema ng ating lipunan.
Let not anyone pacify his conscience by the delusion that he can do no harm if he takes no part and, no, and forms no opinion. Bad men need nothing more to compass their ends than that good men should look on and do nothing. He is not a good man.
Sa huli, hamon ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino.
Mga minamahal kong kababayan, lagi po nating labanan ang mali at ang masama. Lagi po nating ipaglaban ang tama at ang mabuti. Lagi po nating, lagi po nating mahalin ang Pilipinas.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.